Nagsisimula ang lahat sa isang simpleng lalaki na nagngangalang Fatty, nakatira sa isang tahimik na probinsya kung saan mayroon siyang maliit na negosyong bakahan na nagsusuplay sa pamilihan ng mataas na kalidad ng mga gatas. Isang araw sa hindi pa malinaw na dahilan, nagtungo ito sa isang bulwagan na kinaroroonan ng sandamakmak na bilang ng mga tauhan ng isang mapanganib na sindikato. Siya ay agad na pinagtawanan dahil sa kanyang suot at tila hinahamak ang kanyang amoy na sinasabing sa bukid lamang siya nababagay. Ngunit sa isang iglap bigla na lang silang nasorpresa ng tila nagwala sa galit si Fatty at isa-isa silang sinimulang ubusin. Habang ginagawa ni Fatty ang unti-unting pagtapos sa kanilang lahat, pilit niyang inaalam kung nasaan na ang tindera na kanilang dinukot na lumalabas lang na kung sino man ito ay isa siyang mahalagang tao para sa kanya kaya gagawin niya ang lahat mailigtas lamang siya. Mababatid na dahil sa tindi ng ginagawa nila sa babaeng kanyang hinahanap ay wala siyang balak na may itira pa siyang buhay sa kanilang lahat na naririto. Pilit pa silang gumanti ng mga pag-atake pero tila ba nagkamali sila ng kanilang minaliit at pinagtawanan dahil hindi lamang siya isang ordinaryong magbubukid sa inaakala nila. Nang nakuha na sana niya ang kinakailangan niyang impormasyon, sa kanyang pagpapatuloy sa paghahanap ay bumulaga sa labas ang isang pagsabog na agad na sa kanya ay nagpabagsak at tila ba naging grabe ang tinamo niya mula rito. Mga ilang araw bago ang lahat ng mga ito, si Fatty at ang babaeng dinukot na mapag-aalaman na si Nimra na kanyang kababata ay tahimik na namumuhay sa kanilang probinsya. Si Nimra ay nagmamay-ari ng isang tindahan sa bayan at si Fatty ay masayang nagpapatakbo sa pamamahala ng maliit na bakahan. Ang kanyang kuya na si Bino na isa ring kaibigan ni Fatty ay isa sa pinagkakatiwalaang trabahador sa farm at ang lahat ay tila nasa mapayapang pamumuhay. Hanggang sa isang araw, si Bino ay biglaan na lamang tinapos ang sarili. Lahat ng tao sa baryo ay hindi inasahan ang mga naganap at wala silang kaalam-alam kung bakit ginawa ito ng isang ama na may maiiwang asawa at anak. Habang nasa pagluluksa ang buong pamilya, napansin ni Fatty si Nimra na nakatanggap ng isang tawag sa cellphone at dagling umalis na may kasamang pagmamadali. Sa paglipas ng isang araw, ang mga pulis ay ipinahayag na ang dahilan kung bakit ginawang wakasan ni Bino ang sarili ay dahil sa natatanggap nitong mga pananakot sa isang lending application na malalaman na may utang sila ng kapatid niyang si Nimra. Sa impormasyong ito batid ni Fatty na sa hindi magandang sitwasyon ngayon ang kababatang kaibigan kaya dagli niya itong hinanap. Mula sa pagkausap sa kanilang mga kakilala nagkaroon siya ng ideya kung saan niya maaaring malaman ang kinaroroonan ngayon ni Nimra. Isang grupo na kasangkot sa nasabing kumpanya na nagpapatakbo ng demonyong lending app na walang habas na nananakot at nagbabanta sa mga hindi nakakapagbayad sa kanila ng sobra-sobrang tubo. Kinumpronta niya ang manager kung saan nila dinala si Nimra, subalit pinagtawanan lang siya ng mga ito at nakakuha ng pangungutya sa kanya.
सरकारी पूछताछ केंद्र को रद्द किया गया।